Okay mga kababayan, ano ba ang masasabi ninyo sa mga latest na galawan ni Sara Duterte? Siya ba ay lutang o nagpapakamatalino? Pero alam mo, sa tingin ko lang po, kung ano man ang mga desisyon, malalaking desisyon ni Sara, hindi niya yon sariling kaisipan. Galing yun either sa tatay niya o doon sa political godmother niya, si Gloria Arroyo. Kasi 'di ba, kahapon lang, in-announce niya doon sa kanyang mga constituents sa Davao na siya daw ay tatakbo sa 2025. Kasi daw baka hindi na raw tumakbo yung dalawang kapatid niya na lalaki. Na yung isa, si Baste, siya ang present mayor ngayon ng Davao, at si Paolo Duterte naman ay congressman na sa ngayon ay humaharap sa isang napakalaking controversy. Wala daw kaibigan sa Kongreso ngayon. Walang bumabati. Kasi maraming galit. Dahil naimbak sa kanya, naimbak sa imbakan ng kanyang pera, yung karamihan ng budget ng Kongreso. Pero yung iba, baka mayroong hindi nabigyan, o mayroong, siyempre, marami na bawasan. Pero dito po tayo mag-focus sa kalutangan nito ni Sara. Na, come to think of it, ang posisyon niya ngayon eh, Vice President. Kumbaga eh, isang tulog na lang, Pangulo na siya. Pero bakit bababa pa siya ng posisyon? Eh halos isang hakbang na lang. Napakataas ng posisyon niya, Vice President. Pero ito, bababa. Ano kaya ang pwede niyang takbuhin? Okay, tingnan natin. Siyempre, dapat mas mababa sa Vice President. So, it's either na senador, congresswoman, or mayor ng Davao? Kung mayor ng Davao, natural, ang magiging vice mayor niya is either Pulong or Baste. Di ba? Maaaring si Sara, maaaring tumakbo ng Senado or ng Kongreso. Kapag siya ay tumakbo sa Kongreso, eh si Martin Romualdez eh tapos na ang kanyang termino by 2025. Baka siya ang maging Speaker of the House. At sa Senado naman, di ba tatakbo rin yung tatay? Si Tatay Diggs, tatakbo sa Senado. Eh karamihan ng nasa Senado, mga pro-Duterte. O di hindi malayo na yung tatay, Senate President. Yung Sara, Speaker of the House. Walang kawala, di ba? Or, pwede naman siyang hindi mag-Congress kung si Arroyo ay nasa posisyon pa. Tingnan natin, hanggang kailan ba si Gloria Arroyo? Kung mawawala na rin siya sa 2025, si Arroyo, parehas sila ni Martin Romualdez mawawala na sa 2025. So ang pwedeng pumalit nga naman ay si Sara. Eh sigurado naman ang panalo niyan doon sa distrito nila. At siyempre, maglilipatan na naman yung mga magiging pro-Sara na, yung mga nasa Kongreso. Ngayon, kung mayor lang ang tatakbuhin ni Sara at vice niya, either si Baste or si Pulong, di pag-resign niya as mayor, dahil pwede naman daw mag-resign. Nangyari na noon sa mga unang panahon na ilang araw lang na naging mayor ng Cebu, bumalik sa dating posisyon na national. So ito rin ang pwedeng gawin ni Sara.
Hindi na siya ang mayor, iiwanan na niya yung pagka-mayor sa kapatid, tas babalik siya sa pagiging vice president. Ngayon, sa Kongreso, kung nandiyan dyan pa si Arroyo, o di si Arroyo, baka si Arroyo na. Eh kung si Digo manalo doon sa Senado at siya ang Senate President. Or, kung hindi man si Digong, si Paolo. Si Paolo ang magsisenador. Siya ang magiging Senate President. Dahil siyempre, karamihan doon mga DDS eh. Si Baste pipilitin na mag-vice mayor. Nang sa ganun, siya ang maging mayor pa rin. Kahit na ayaw naman sa politika nung bunso na yun. Yun po ang nakikita ko ng mga galawan nito ng mga Duterte. Nakapagtataka, di ba? Nandiyan ka na sa posisyong mataas, bakit ka pa bababa? Mayroong agenda na mas mataas, mas malaki. Ang problema kasi kapag hindi na tapos na ang term ni Romualdez sa 2025, kung tatakbo siya ng Senado, baka hindi siya mapili na Senate President. Dahil maraming kontrabida doon. Nandun si Imee. Nandoon yung mga pro-Duterte. Ang gulo, no? Kung bakit kasi, alam mo, hindi naman sana magkakaganito ang mga bagay-bagay kung ang nasa isip nitong mga politikong ito, eh, yung pagsisilbi sa bayan. Kaya na, pinaghihirapan na pag-isipan ng husto kung ano ang mga next move. Na ang bottom line, ang goal is pansarili pa rin. Ngayon, alam nyo, pwedeng mangyari ang mga bagay na yan na pinaghahandaan. Yan ay kung wala sa picture ang ICC. Paano kung nandiyan dyan ang ICC? At alam nyo na kung sino ang tatangayin ng ICC papuntang Europe. Ang sosyal naman ng kulungan nila doon. Di ba? Ang maiiwan sa Kongreso, si Gloria. Kung hindi pa siya tapos. Eh si Sandro naman kasi batang-bata pa eh. Parang hindi pa siya bagay na maging, hindi pa siya pwede sa Senate, sa ano eh.
House, ano yan? Speaker of the House. Marami namang mas magagaling dyan. Ngayon, sana kung tumakbo ng Congress si First Lady Liza. O, di ba? Sino mas malakas? Kaya kung ganito din lang naman ang mga galawan nitong mga kontrabida, mas mainam pa, First Lady Liza, tumakbo kayo ng Kongreso. Saan ba siya dapat tatakbo? Doon siguro sa Ilocos? Pero nandun na si Sandro eh. Saan ba ang hometown ni Iloilo? Or Manila? Manila. Dapat ang panglaban kay kung mawawala po si <laughs> anong mga pinag-iisip natin, ano? Napapraning na tuloy tayo dito sa mga galawang, mga praning, mga kapraningan nitong mga politiko, nahahawa na tayo. Ang pwedeng kasing ipangtapat kay Sara is si First Lady Liza eh. Kung malabo si Martin Romualdez. Kasi kung mawawala na si Martin sa Congress, wala siyang ibang dapat na puntahan kundi sa Senado. Siguro ko naman magkakaroon siya doon ng maraming kakampi. Kung wala ang mga kung wala ang Duterte, ang Bong Go, ang Bato, kung sila ay tangayin na ng ICC, pa-abroad, pwedeng si Martin. Pwedeng siya ang maging, pwede siya sa Senado, maging Senate President. Hayaan mo na yan si Imee. Sila ngayon dyan ang magbardagulan dyan sa Senado. Tapos si First Lady Liza doon sa Congress. O di ba? Alam mo, eh, kumbaga pinoprotektahan lang natin ang interest ng Pangulo, which is interest ng bayan. Kasi kung itong mga kalaban ng Marcos ang kumaaagaw ang kapangyarihan, tapos na tayong Pilipino. Balik na naman tayo sa dati na walang kapag-pag-asa. Kaya dapat lang po na maging wais din itong Marcos Group. Kung ako ang tatanungin, ito po yung nasa isip ko. Kung si Sara tatakbo ng Kung mawawala si Martin sa Congress, hindi dapat si First Lady ang pumalit. Tapos si Martin doon sa Senate. Para safe. Di ba? Mga kababayan. Tama ba yung naisip ko? Kasi ito mga ang dami-daming naiisip eh. Tingnan mo ito si Sara. Kung ano-ano ang kalutangan naiisip. Hindi nga niya magawa-gawa yung trabaho niya sa DepEd. Tapos mayroon pa siyang, sa bagay, ang Vice President, wala namang ginagawa eh. Pero yung DepEd, dapat busy-busy siya doon. Paano na pala yung DepEd kung tatakbo siyang mayor or kung ano man na mas mababang posisyon? O di dapat mag-resign din siya sa DepEd. Bakit man kasi iiwanan yung tatakbo sa ibang mababang posisyon, iiwanan yung hawak na posisyon. Tapos pag natalo, babalik, pwede pang bumalik. Dapat sana wala na yun eh. Dapat desisyon ka. Mag-resign ka para tumakbo doon sa ibang posisyon. Wala nang balikan dapat. Di ba? Parang ano po, sa tingin ko, parang pinaglalaruan ng politika. Pinaglalaruan. Pinaglalaruan yung pagsisilbi sa taong bayan. Ganun lang yun. Parang naglalaro. Nilalaro. <sighs> Kay mga kababayan, kayo, ano po ang paki-comment naman kung ano ang naiisip ninyo na pangsalba po sa Pangulo natin. Ako yun ang naisip ko eh. Okay? Maraming salamat sa panonood at magkita-kita po tayo muli. Peace.